Magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid, upang maghatid na naman sa inyo ng isang yugto sa banal na buhay ni Padre Pio. Ngayong araw, ipagpapatuloy ko ang pagbabahagi ng mga yugto ng pakikisalamuha ni Graziella DeNunzio Mandato kay Padre Pio, na hango pa rin sa kanyang librong Padre Pio: Encounters with a Spiritual Daughter from Pietrelcina. Isang araw, hindi maganda ang pakiramdam ng nooy 15 taong gulang na si Graziella DeNunzio Mandato pagdating sa San Giovanni Rotondo kasama ang kanyang ama na si Paris. Habang siya ay nagpapahinga, binisita ng kanyang ama si Padre Pio na ikinagulat niya dahil alam nito kung ano ang dahilan ng kanyang karamdaman. Kinakabukasan, pinakinggan ni Padre Pio ang kumpisal ni Graziella at niregaluhan siya ng isang magandang at mabangong rosaryo at isang medalya. Nang maglaon, nakipag-usap si Padre Pio sa kanyang ama na malayo niyang kamag-anak. Ang mga butil ng rosaryo ay naging isang mahalagang bagay sa kanilang pamilya at tahanan na nakaakit sa mga kapitbahay na dumalo sa gabi-gabi nilang pananalangin. Nagpakita rin si Padre Pio sa panaginip sa ina ni Graziella na nagturo sa kanya ng panalangin Aba Ginoong Reyna o Hail Holy Queen sa Ingles. Pagkaraan ng 2 taon, iniregalo ni Graziella ang rosaryo sa isang kaibigan ng pamilya at isang mahalagang donante o benefactor ng kumbento ng mga madre sa Pietrelcina. Makalipas ang ilang taon, sa isang kapansin-pansing takbo ng mga pangyayari, nahanap ang rosaryo at ibinalik sa ina ni Graziella na nakita bilang isa pang pagpapala mula kay Padre Pio. Yan ang istoryang inyong abangan at tutukan ngayong araw. Noong 15 taong gulang pa lamang si Graziella DeNunzio Mandato, pumunta siya sa San Giovanni Rotondo sa pangalawang pagkakataon at kasama niya ang kanyang amang si Paris DeNunzio. Nang sila'y dumating, pumunta sila sa isang maliit na hotel para magpareserba ng kwarto para makapalipas ng gabi doon dahil plano nilang umalis kinakabukasan. Pagkapasok na pagkapasok ni Graziella sa silid, nakaramdam siya ng sakit at kinailangan niyang magpahinga sa kama. Sabi ng kanyang ama, "Graziella, magpahinga ka muna at bibisitahin ko si Padre Pio." Hapon pa noon at hindi niya sinabi sa kanyang ama ang dahilan ng kanyang iniindang pananakit.
Pumunta ang kanyang ama sa hardin ng monasteryo at nadatnan si Padre Pio doon na napapaligiran ng maraming tao. Nakita ni Padre Pio ang kanyang ama at tinawag niya ito na nagsasabing, "Pares, nasaan ang iyong anak na si Graziella?" At sagot niya, "Padre, kailangan niyang matulog dahil masama ang pakiramdam niya." At sinabi ni Padre Pio, "Huwag kang mag-alala dahil siya ay may buwanang dinaranas na mayroon ang lahat ng kababaihan." Medyo nailang at napahiya ang ama ni Graziella. At alam niyo naman kung ano to, no? Yung nadadatnan ang mga kababaihan bawat buwan, di po ba? Pagbalik niya sa hotel, tinanong niya si Graziella, "Bakit hindi mo sinabi sa akin ang dahilan kung bakit hindi maganda ang pakiramdam mo?" Sumagot siya, "Wari ko po na hindi ko maaring pag-usapan ang gayong mga personal na bagay sa inyo." Gayon pa man, natuklasan natin na alam ni Padre Pio kung ano iyon. Kinakabukasan, pinakinggan ni Padre Pio ang kumpisal ni Graziella. Lumuhod siya sa harapan niya habang nasa kumpisalan siya. Inabot niya ang kamay niya para halikan niya at binigyan siya ng rosaryo, pati na rin ng isang maliit na medalya. Ang rosaryo ay may malaking butil na isang magandang kulay abo at naglalabas sila ng mabangong halimuyak. Maya-maya umakyat ang kanyang ama sa selda ni Padre Pio para kausapin siya at may malayong relasyon ang kanilang pamilya sa isa't isa sa pagitan ni Lolo ni Graziella, si Antonio DeNunzio, at ang ina ni Padre Pio na si Giuseppa DeNunzio. Si Padre Pio, gaya ng dati, ay nagtanong sa kanya ng maraming bagay tungkol sa Pietrelcina. Mahal ni Padre Pio ang ama ni Graziella at nagkaroon ng napakagandang pakikitungo sa isa't isa sa kabila ng katotohanan na ang kanyang ama ay mas bata ng 9 na taon kay Padre Pio. Pag-uwi nila, pinakita agad ni Graziella sa lahat ang mga rosaryo na ibinigay sa kanya ni Padre Pio at lahat ay nagulat sa matamis na amoy ng mga rosas na nagmumula sa kanila. Tuwing gabi nagro-rosaryo sila sa kanilang tahanan at madalas na sumasama sa kanila ang kanilang mga kapitbahay. Ang ina naman ni Graziella ay may tapat na deboto sa imahe ng La Madonna dellla Libera. Kung minsan ay nagpapakita siya sa kanyang panaginip. Minsan, lumapit din si Padre Pio sa kanyang ina sa panaginip at nagtanong, "Maria, pagkatapos ng rosaryo, bakit hindi mo bigkasin ang Aba Ginoong Reyna o ang Hail Holy Queen?"
Sumagot ito, "Hindi ko ito maalala." Pagkatapos ay sinabi ni Padre Pio, "Bueno, halika, bibigkasin ko ito at sabihin mo pagkatapos ko." Nang magising ang ina ni Graziella sa umaga, kabisado na niya ang panalangin. Sa loob ng 2 taon, pinahalagahan ni Graziella ang mga rosaryo na ibinigay sa kanya ni Padre Pio. Sa maglaon, pagkatapos ay ibinigay niya ito bilang regalo kay Antonio Sagliocca. Siya ay isang kaibigan ng pamilya at isang mahalagang donante o benefactor mula sa New York. Si Antonio ang nagpagawa ng kumbento para sa mga madre sa Pietrelcina. Sa ilang pagbisita sa tahanan ng kanyang mga magulang, nanatili siya upang magdasal ng rosaryo kasama nila. Naantig siya nang makita ang rosaryong ito at nagtanong kay Graziella kung ibibigay niya ito sa kanya. Pumayag naman siya dahil napakabukas palad niya sa mga madre. Pagkatapos ay sinabi ni Antonio, "Nagpapasalamat ako sa iyo, ngunit kung hindi ko ibibigay yan kahit sa halagang $1 milyon." Sinabi ng lahat kay Graziella na dapat sanang itinago na lang niya at pinakaingatan ang rosaryo, ngunit dahil sa kanyang pasasalamat kay Antonio, binigyan siya ni Padre Pio ng isa pa. Si Antonio Sagliocca ay namatay at kung minsan ay iniisip ni Graziella kung nasaan na ang mga magagandang butil na iyon ng rosaryo, kung nagbibigay pa ito ng mga kaaya-ayang halimuyak. Iniisip-isip niya kung ano na nangyari doon. Makalipas ang ilang taon sa isang di inaasahang takbo ng mga pangyayari, nakita ng ina ni Graziella ang anak ni Antonio na nakatira sa New York at nagtanong siya tungkol kay Antonio na namatay na pala noon at kung nasaan ang mga butil ng rosaryo. Sila ay natagpuan at ipinadala sa kanyang ina at nakita niya ito bilang isa pang haplos mula sa banal na padre. Masasabi natin na maihahambing natin ito sa kasabihang pagkahaba-haba man ang prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. Kaya yung rosaryo ni Graziella na napunta kay Antonio, makalipas na ilang taon at di inaasahang pangyayari, ay naibalik sa kanyang pamilya. At iyan po ang istoryang aking nais ihatid sa inyo na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito bilang suporta sa aming channel.
At huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe, lalo na kayo pong mga bagong tagapanood. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap. At inaanyayahan ko din po kayo na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya, at ito po'y naaayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Nais ko lang pong liwanagin na ang mga misang po ito ay hindi po para sa mga nangamatay. Ito po ay para sa inyong sariling kapakanan upang makamtan ninyo ang mga grasya ng mga misang ito. Ngunit maaari nyo namang isama sa inyong intensyon ang mga yumao ninyong mga minamahal sa buhay. Bukod dito, padadalan rin po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Ito ay bilang pasasalamat sa inyong paglahok. At paano po ba ang pagbibigay ng donasyon? Unang-una, maaari po itong bilang direct deposit sa aming BDO account. Pangalawa, maaari rin po via bank transfer sa GCash. At pangatlo, pwede rin po sa aming personal na GCash sa ilalim ng aking pangalan. At kung may nais po kayong mga katanungan, lalo na sa paglahok, maaari niyo po kaming makontak sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. At meron din po kaming website para sa mga karagdagang mga impormasyon. At ito po ay www.angtinignipadrepio.org. www.angtinignipadrepio.org. At hanggang dito na lamang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po kayo na mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At ginagarantiya ko po sa inyo na patuloy po ang pagpapamisa para sa inyo at sa inyong mga intensyon. Maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.